For today's video guys, kakain tayo ngayon ng sinigang na baboy. Ayan. Ayan guys, so ito, kumakain na tayo ngayon ng sinigang na baboy. Sarap. Ito, sausawan natin. Sili with patis. Lagyan muna natin ng sabaw tong ano natin. Tong kanin. Sarap. Hmm. Um, tapos meron tayong ano dito. Paboritong mango juice. Sarap. Tapos natin dito sa patis na may ano, sili. Lagyan natin ng mga sili. Napakabo ako sa ano, anghang. Mm. Ang sarap. Sarap. Mainit-init pa. Bale itong ginawa namin ano ngayon. <clears throat> Itong ginawa namin sinigang na baboy, pinaghalong liempo saka ribs, may masarap. Hindi masyadong mataba, tapos maraming laman. Mm. Sarap. Sira na naman ang diet nito.
Sarap, sarap nito ng kangkong. Cheers sa ating uh, panulak. Um, tamang-tamang ulam to sa malamig na panahon, guys. Sa ano ngayon tayo dito? Ang zero degrees. Ayan, oh. Ito yung liempo. Ayan. May taba-taba pa. Init, mainit pa. Mm-hmm. Mm. Sarap. Parang tayong kumakain ng ano, lechon kawali pero napakalambot at may sabaw. Uh, last bite, magkano muna ako? Magre-refill muna ako ng kanin. Wala na. Last bite tayo. Hmm. Panalo. Hanggang dito na lang muna, guys. Hanggang sa susunod. Bye-bye!